Okay, sa muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang i-share ko naman po sa inyo ngayon yung na-experience ko dati dito sa mga bougainvillea ko na huwag na huwag niyong gagawin. Ito yung huwag na huwag niyong gagawin sa mga bougainvillea, kagaya dito. Pansin niyo ito. Kasi hindi lang naman isa o dalawa. Anong ginawa ko dito? Bakit nagkaganito? Parang mamamatay siya, di ba? Ay usbong siya. Pumayat siya na pumayat saka kuwan. Ang alam ko dito, kasi ito, ang ginawa ko dito, dinagdagan ko siya ng lupa, ng garden soil, itong rice hull. Ganito. Kasi ito, hanggang dito na lang ang lupa niya. Nabawasan na nabawasan. Mali pala yon. Hindi pala ganun ang dapat gawin. Kaya, si-share ko sa inyo kung bakit na nagkaganito. Ituturo ko rin sa inyo kung paano yung paraan na gagawin natin para hindi magkaganito. Kasi nga, ang ginawa ko dito, sobra na kulang ng lupa. Ang ginawa ko, dinagdagan ko. Ganito siya. Bigat. Ganito siya dati, oh. Sobrang kulang ng lupa. Ngayon, ang ginawa ko, dinagdagan ko. Ganyan. Siyempre, masyado na ano, masyadong marami na dagdag. Yung katawan niya, yung pinakapuno niya, ganyan ang nangyari, punong-puno. Hindi pala, masisira pala ito, lalo pag dinidiligan mo yung pinakapuno niya. Kasi maliliit pa lang ito, hindi naman yung malalaking bougainvillea. Sa malalaki siguro bougainvillea, okay, pero ito maliliit pa lang. Nabubulok yung puno niya pala dito. Nasasaktan dito kasi nga pagka puno ng lupa na ganyan. Kasi ayaw ng bougainvillea, gusto niya yung lumalabas-labas yung ugat niya eh. Mga bougainvillea. Ito kasi yung katawan niya, nalalim siya masyado. Ibig sabihin, yung dati niyang lupa eh, siyempre ganyan lang. Nadagdagan ng marami-rami, ang dami na nadagdag. Huwag na huwag niyong gagawin. Pero papakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin para hindi magkaganyan. Diba? Daming nadagdag oh. Pwede kung dadagdagan nyo, konti lang. Mga hanggang dyan lang. Pero kung mapupuno hanggang dito, masyadong mahaba, may posibilidad na mabulok dito o masaktan siya. Hindi man siya mamatay, pero talagang agkuritig isuna, ibig sabihin, yung masasaktan gaya dito. Ito. Diba?
Sinishare ko lang sa inyo kasi baka mangyari din sa mga bougainvillea niyo ganito. Baka o kaya naman na-experience nyo na rin. Ang lalim ng nadagdag dito na lupa. Nandyan. Ang dami. Ang dami nadagdag na lupa. Ngayon nabulok dito. Dito, sa puno niya. Ayan o. Ayan yung tama niya eh. Oh. Dito. Yan. Malalim yung napaglagyan. Ayan o. Ganun din dito. Madami din ako masyado na idagdag. Ayan o. Ang dami nadagdag. Kasi nga, kulang na kulang. Ganito siya dati. Ganito. Ganyan karami. Huwag na huwag niyong gagawin sa mga bougainvillea niyo yan kasi baka matsugi. Kagaya din dito. Oh. Sayang, di ba? Pambenta pa sana. Ngayon, tuturo ko sa inyo yung paraan na gagawin natin para hindi magkaganon. Gagawin lang natin, para kung dadagdagan natin, siyempre hanggang dito nga, sabi ko sa inyo, hanggang dito. Ang gagawin natin, igaganyan na lang natin. Ayan o. Ngayon, ang gagawin natin, kasi ang konti na ng lupa, makita nyo, oh. Di ba? Gagawin natin, lalagyan na natin siya sa ilalim, ng konti na ganyan, para hindi masyadong malalim. Ganyan. Lalagyan natin ng lupa dyan sa ilalim niya. Ito, i-share ko sa inyo kasi experience ko nga dito sa dalawa dito na ano yun, no? Parang machuchugi. Kaya dinagdagan ko ng lupa, mga bago yung lupa niya, di ba? Pag nadagdagan na natin ng lupa na ganyan, saka natin ilalagay. Ganon. O, di ba? Nakaiangat natin siya ng konti. O, ayan o. O, medyo malalim pa pala. Pero okay na yan. Sample ko lang sa inyo naman. Ayaw ng bougainvillea na masyado na ano, matatambakan hanggang dito. Hanggang dyan. Na natin na dadagdagan ng lupa. Konti na lang. Di ba? Diba? Ganun lang.
O, di okay sana. Pero kung ganito yung ginawa ko dito, maaari na hindi nagkaganyan yan. Inangat natin. Kasi kung kanina, kung dinagdagan natin ng lupa lahat, hindi natin, pinuno natin hanggang dito eh. Lulubog na siya hanggang dito. Mabubulok siya dito pala. Dito. Lalo kung laging basa. Lulubog siya dito, hanggang dito, mabubulok siya dito. Yan ang nangyayari dyan. Yan ang huwag na huwag niyong gagawin sa mga bougainvillea. Siguro kung ano, kung yung malalaking puno na, okay yon. Pero kasi ito, maliliit pa lang. Siyempre okay na, di ba? Ito, ganito. Hindi na ilubog yung ganyan. Pero ito, kung sanang konti lang yung dinagdag ko, ayos sana. Masyado lang kasi marami na idagdag ko, kaya nagkaganito. Pero kung konti lang yung dinagdag ko dito, hindi magkakaganito ito. Kasi may mga bougainvillea na ano, maselan. Maselan. Pagka na ganun, namamatay, medyo maselan siya. Pero yung iba naman, hindi naman. Ay, nako. Sayang din, di ba? Pero may usbong dito, ayun oh, konti lang. Mabubuhay kaya lang matatagalan mag-recover. Ayun, may mga usbong din siyang konti-konti. Ayun. Pero kailan pa? Matagal pa, di ba? Eh kung paninda natin, di sayang, nawala na. Saka, pangit tingnan, di ba? Ayun lang. Hanggang doon lang ang video ko kasi na-share ko lang sa inyo yung ano, na-experience ko dun sa tuwing magdidilig kasi ako doon sa mga bougainvillea ko, nakikita ko ito na dinagdagan ko ng lupa, nagkaganito, nakalbo, nawala yung mga dahon niya, tsaka payat na payat na, parang machuchugi na nga. Kaya kanina, sabi ko, ay isi-share ko na sa inyo para huwag nyo nang pamarisan yung ginawa ko na yun para hindi na mamatay yung mga bougainvillea ninyo. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.